Ang mga sumusunod ay ilan sa mga lugar na madalas binabaha sa Metro Manila at narito ang karaniwang dahilan sa pagbaha. Una, Marikina City. Dahil sa lokasyon nito sa tabi ng Marikina River, madalas na binabaha ang ilang bahagi ng lungsod lalo na sa mga panahon ng malakas na ulan. Pangalawa sa ating listahan ay ang Valenzuela City. Ang mga lugar tulad ng Malinta at Lawang Bato ay madalas na binabaha dahil sa pag-apaw ng Tullahan River. Ang ikatlo ay Caloocan City. Ang mga lugar tulad ng Bagong Silang at Camarin ay madalas na binabaha dahil sa mataas na level ng tubig sa mga ilog at mga baradong kanal. Pang-apat, Mandaluyong City. Ang mga lugar tulad ng Hagdan Bato at Namayan ay madalas na binabaha dahil sa pag-apaw ng mga ilog at mga kanal. Ang ikalimang lugar na madalas binabaha dito sa Manila ay ang Pasig City. Dahil ang mga lugar tulad ng Maybunga at Santa Lucia ay madalas na binabaha dahil sa pag-apaw ng Pasig River. Ika-anim ay ang Malabon City. Ang mga lugar tulad ng Tonsuya at Dampalit ay madalas na binabaha dahil sa pag-apaw ng Tullahan River at mga kanal. Ikapito at panghuling lugar ay ang Navotas City. Ang mga lugar tulad ng Tangos at N B B S ay madalas na binabaha dahil sa pag-apaw ng mga ilog at mga kanal na rin. Mahalagang laging mag-ingat at maghanda sa mga panahon ng tag-ulan upang maiwasan ang mga sakuna sa ating mamamayan at pinsala na rin sa ating mga ari-arian.